So ito na yung final result natin. Nagkapit na natin to. Yan. Ayos.
Guys, good morning, good morning, good morning. Sige nga, sige nga. Pang ilang beses mo na yung balik doon. <laughs> Pang ilang beses na yung adjust. Sige na. Ang ginagawa mo ko. Eh, kulanggis. Eh, kulanggis. <laughs>
So yun guys, na kabit na natin to. Tingnan nyo. First time ko nag-cut ng ganito. Pero okay naman. Diba? So next natin na ilalagay is dito. Yung tiles dito. To, tsaka dito. Yan na. Yan na lang kulang. Tapos ipapatong natin to. Okay. So tara. So it's already 11:39. Magtatanghalian muna tayo. Ito yung tagaluto natin. Ano luluto mo?
My favorite.
May tuyo kami dito, tuyo.
Labtingaw.
Ulam natin ngayon.
Labtingaw yan, hindi yan tuyo. Alam nyo ba yung labtingaw? Yung tuyo na hindi masyadong tuyo.
Slight, slight tuyo.
Yan yung masarap. Yung may, tawag nito, lagong.
May itlog ng bangaw.
Bago. Bangaw. Wala kayo nagbangaw ga.
Bangaw Tagalog nun.
Bangaw din yan.
So ito na, nakat na natin. Ito. Ang galing, DIY cut. Yan. Tapos i-ano natin dito, i-epoxy dito natin. Ito rin yung isa na cut ko, pares sila. Ayan. I-epoxy lang natin dito sa kahoy. Tapos ipapatong na natin tong ano natin, lababo. Ganyan magiging itsura nito. Yan. So yan yung magiging itsura niyan. Okay, so tara, epoxy natin. So ito nga pala yung gamit natin na epoxy. Pioneer. Magkapares to sila. Minimix natin. Yan. Non-sag epoxy. High performance. Pang ano siya, marine application. Yan. A tsaka B. Pagbilhin nyo, pares yan sila. Ito yung ginagamit natin. Mimix natin. Alright. So ito siya. Gamitin natin. Ito. Mimix natin. Damihan nyo lang. Ito yung letter A. Kuha tayo. Same amount dapat. Yan. Yan. Tapos ihalo natin. Yan. Halo natin. Apply lang natin directly. Dito. Hindi ginagawa ko, mga gilid lang nilalagyan ko. Ito. Yan.
Pero pwede rin lagyan nyo buong area ng tiles nyo if gusto nyo. Ito pang lababo lang naman to, kaya di ko na sinasagad. Ayan. Kulang pa. Kuha ulit tayo. Ayan. Letter B. Itong letter A. Ayan. Position natin. Let's go. Yan. Siksik natin dito. Mababa yung area natin. Okay. Yung isa naman lagay natin. Ito naman lagay natin. Ayusin lang natin. So ayan guys, na-position ko na yung sink. Okay, so ito lang yon. Kahoy yung ilalim niyan, tiles yung nakapatong. So yan. Okay. I-assemble namin to. Yung mga ano niya, fittings.
So ito na yung final result natin. Nagkapit na natin to. Tingnan mo, yung mga tiles natin. Nalagyan na natin ng grout. So maganda na siya tingnan. Yan. Titingnan nyo, kahoy yung ilalim nito. Yan o. Kahoy lang siya. Yan. Kaya epoxy yung ginamit natin. Kahoy. Nakabit ko na rin to. Yung sa P-trap ng ating sink. Yan. Nabili lang namin to sa City Hardware. Yan. May supply na rin to. Tingnan nyo. Yan. Ayos. Okay. Nice, nice. May lababo na tayo dito. Yan. So next na gagawin natin yung mga ano cabinet dito hanggang dun. Tabunan natin ng ano yan, mga pinto. Gagawin ko yan sa next na ano na bakasyon. May kahoy pa naman tayo dun. Okay.